Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni General Hyundai. Siya ay napakamot ng ulo at sinabi, parehas kayo ni General Asahi. Kung nandito lang ngayon si General Asahi, parehas kayo ng gagawin. Nakahanap na kaya ng mga magiging kasambahay ng kaharian ni Emperor Darryl si General Asahi sa oras na ito. At General Hyper, hindi tayo kasali sa kanilang pagpupulong ngayon. Tingin ko para sa mga kasundaluhan lang na nagmula sa Elysium Gate ang pagpupulong na iyan. At tingin ko may gagawin ang mga ito sa labas ng Imperyo ng Westrington. Tuldok, malalaman din natin iyon kay Pinunong General John. Kung ano ang nangyayari ngayon. Kung bakit tinipon ang libo-libong kasundaluhan na nagmula sa Elysium Gate. At kapag ginawa natin na lumapit ng basta-basta roon ng walang pahintulot, baka tayo ay maparusahan. Kaya manatili na lang tayo dito at mag-antay ng balita, sabi ni General Hyundai. At samantala sila Darryl ay nasa harapan ng libo-libong kasundaluhan. At si Darryl ay nagsalita, salamat magigiting na mga kasundaluhan ng aking anak na si Ambrose. Salamat sa pagbibigay serbisyo sa kanya sa matagal na panahon. Ngunit ngayon kayong lahat ay napapabilang na sa aking mga kasundaluhan dito sa Imperyo ng Westrington sa aking pamumuno bilang Emperor. Kaya ngayon, nais ko sana hingiin ang pagiging matapat at pagiging masigasig nyo. Tulad ng ginawa nyo sa pamumuno ni Ambrose. Dahil sa oras na ito, ay may napaka-importante akong ipapagawa sa inyong lahat. Sa pamumuno ni General Loy, pinagkakatiwala ko sa inyo ang magiging kaligtasan ng lahat ng tao na nasa ating mga nasasakupan dito sa Westrington. At ang ibang mga tao na ninirahan sa ating mundo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng libo-libong kasundaluhan sila ay labis na nagtaka at nakaramdam ng kuryosidad.
Lalo na si General Loy. At ito ay napabulong. Ano ang ibig sabihin ni Emperor Darryl sa kanyang sinasabi, sa amin nakasalalay ang kaligtasan ng lahat? Paano? At ano ang mangyayari at dapat naming gawin? Sabi ni General Loy sa tono ng pagkalito. At si Darryl ay nagpatuloy sa pagsasalita. Ngayon ay nasa inyong harapan ako. Alam niyo naman na ako ay nawala sa ating mundo sa napakatagal na panahon at ako ay nanatili sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya ako ngayon ay nasa inyong harapan at nakabalik sa ating mundo. Dahil sa isang lagusan na aking nadaanan kasakasama ang prinsesa ng lahing elf na naninirahan sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Hindi sadyang ako ay nakabalik sa ating mundo. Kung hindi sa aming pinaghulugan sa lugar ng nasasakupan ng lahing elf. Wala pa sana ako sa inyong harapan ngayon. At ang imperyo ng Westrington ay sana ay pinamumunuan pa hanggang ngayon ni Emperor Dwayne. Napakaswerte ko na ang lagusan na iyon ay aming natagpuan ng hindi sadya. Kaya nagawa ko lahat ng ito ngayon. At nakasama ko ang mga mahal ko sa buhay at kayo. Ngayon, sasabihin ko na ang napaka-importanteng bagay na inyong gagawin. Nais ko sana magtalaga ngayon ng kampo sa lugar kung nasaan ang lagusan na aking tinutukoy ngayon sa inyo na aming nadaanan ni Prinsesa Lynn pabalik sa ating mundo. Ngayon may nakakakwaba sa nais kong iparating sa inyo kung bakit nais kong bumuo ng isang kampo sa lugar na iyon. At kayo ang aking itatalaga sa lugar at kampo na ating gagawin. Ikaw, General Loy, nahulaan mo ba ang dahilan kung bakit napaka-importante na magkaroon ng isang kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan na aking tinutukoy? At may nagbabantay na mga kasundaluhan na nagtataglay ng kakaibang lakas na spiritual. Ano sa tingin mo ang dahilan, General Loy? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Loy, siya ay nag-isip saglit. Ang lahat ay nakatingin sa kanya. Lalo na si Ambrose ang kanyang naging sect master sa matagal na panahon nang wala si Darryl sa mundo ng mga tao. At maya-maya si General Loy ay nagsalita at sinabi, Mahal na Emperor Darryl, sa aking palagay, kaya nais mo na gumawa ng isang kampo sa lugar kung nasaan ang lagusan na inyong nadaanan ni Prinsesa Lynn upang makabalik ikaw sa ating mundo ng mga tao. At sa matagal na nagdaan na mga taon, ikaw ay namalagi sa mundo ng iba't ibang nilalang. Sa pagkakasabi mo ngayon ng ganon, mahal na Emperor. At sa sinabi mo na nakasalalay sa amin ang kaligtasan ng mga normal na tao na ninirahan sa ating mundo. Dahil ang lagusan na iyong natuklasan ni Prinsesa Lynn sa ibang mundo ay patungo sa ating mundo ng mga tao. Kung kayo ay nakita at nalaman nyo na may lagusan pala sa mundo ng iba't ibang nilalang patungo sa ating mundo, maaari ang ibang nilalang na naninirahan sa mundo ng iba't ibang nilalang ay matuklasan din ito at dumaan sa lagusan na iyon upang tumungo sa ating mundo ng mga tao. Lalo na kung ang mga nilalang na magdadaan sa lagusan na inyong nadaanan, mahal na Emperor Darryl, ay nagtataglay ng kasamaan ay magiging sobrang mapanganib sa ating lahat kapag nangyari iyon. Ang ibang lahi ng iba't ibang nilalang ay napakasama at mababangges, na walang awa na pumapaslang ng sinuman. Kaya mahal na Emperor Darryl, nais mo gumawa ng isang kampo sa lugar kung nasaan ang lagusan na ito, at italaga kami roon. Upang mabantayan namin ng husto ang lagusan na inyong natuklasan upang walang sino mang makadaan dito na nagmula sa ibang mundo. At nakakatiyak din ako, na nais mo din na hindi ito madaanan ng sino mang tao para makapunta sa mundo ng iba't ibang nilalang dahil masyado mapanganib sa mundo na iyon. Mahal na Emperor Darryl, iyon ang lahat ng dahilan kung bakit ngayon kami ay inyong pinulong at sabihin sa amin na kami ay iyong itatalaga na magbantay sa gagawin mong kampo, mahal na Emperor Darryl. Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ng lahat, labi silang namangha sa katalinuhan ni General Loy. Nakuha agad nito ang dahilan ni Darryl kung bakit niya ito itatalaga na magbantay sa sagradong lagusan. Si General Loy ay talagang nagtataglay ng katalinuhan sa pagiging isang general. Hindi lang ito nagtataglay ng lakas. Nagtataglay din ito ng mga kasanayan sa matalinong pamamaraan sa pakikipaglaban at pagbuo ng mga plano. Kaya madali na lang para kay General Loy na matukoy kung ano ang nais iparating ni Darryl sa kanila. Kung tutuusin, si General Loy ang nararapat talaga sa pwesto ni Pinunong General John. Kung sa experience, kasanayan, at katalinuhan lang sa digmaan ang pagbabasihan. At si Ambrose ay nagsalita. Magaling General Loy, mahusay ka talaga, sabi ni Ambrose sa natutuwang tono. At si Darryl ay nagsalita din. Napakatalino mo General Loy. Maswerte ako ikaw ay napasama sa mga kasundaluhan na ibinigay sa akin ng aking anak. Maswerte ako dahil may isang general ako na katulad mo. At tama lang at hindi ako nagkamali na naging desisyon na ikaw at ang iyong mga kasundaluhan ang italaga ko magbantay sa lagusan na iyon. Dahil ngayon palang alam mo na agad ang dapat mong gawin. Tingin ko mababantayan ng ayos ang lagusan na iyon ng mga kasundaluhan na ito sa pamumuno mo, General Loy. Tama ka sa lahat ng iyong sinabi. Kayong lahat ay mananatili sa kampo na ating gagawin ngayon sa lugar kung nasaan ang lagusan na iyon. Upang ito ay mabantayan ng husto. Kaya General Loy at sa inyong lahat ng mga kasundaluhan, nakasalalay talaga sa inyo ang kaligtasan ng lahat. Hindi ko natatanungin kung kaya nyo gampanan ang napakalaking responsibilidad na aking inatas sa inyong lahat. Dahil ako ay nagtitiwala sa inyo na kaya nyong gawin iyon. Kaya ngayon, tayo nang magtutungo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan na iyon. Magsihanda na kayo, Pinunong General John at General Loy. Ang mga dapat dala ng mga kasundaluhan ay inyong ipadala sa kanila. At magdadala din tayo ng mga kagamitan upang makapagtayo tayo ng kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan.
Pinunong General John, hihingiin ko ulit ang tulong mo. Alam ko sa tulong mo, maitatayo agad ang kampo na iyon tulad ng ginawa mo sa pagbuo ng isang stage sa aking seremonya. Ngayon madami nang makakatulong sa iyo na mabuo iyon, sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Pinunong General John, ito ay tumugon at sinabi, maaasahan mo ang aking kaalaman mahal na Emperor Darryl sa pagbuo ng ganon mga bagay. Salamat sa pagtitiwala. Bukal sa aking puso na tumulong sa pagbuo ng isang maayos na kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, salamat Pinunong General John. Kung ganon, maaari nyo nang ipakwa sa mga kasundaluhan natin ang kanilang mga dapat dalan sa pananatili nila sa kampo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan, at mga dapat na gamitin sa pagbuo ng isang kampo. Sabi ni Darryl. At nang marinig ito nila General Roy at Pinunong General John, sila ay tumugon at sinabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. Maiwan na muna namin kayo. At sila General Roy at Pinunong General John ay nagsalita sa harapan ng libo-libong kasundaluhan. Si General Roy ay nagsabi, kayong lahat, kunin niyo ang inyong mga kagamitan, mga kasuotan at mga kailangan niyo sa pang-araw-araw. Simula ngayon, mananatili tayo sa labas ng Imperyo ng Westrington at bubuo tayo ng kampo sa lugar na ating nasasakupan, upang bantayan ang lagusan na dinaanan nila Emperor Darryl at Prinsesa Lynn. Maliwanag naman sa inyong lahat ang narinig niyo mula kay Emperor Darryl. Sabi ni General Roy. Nang marinig ito ng libo-libong kasundaluhan, sila ay tumugon ng sabay-sabay. Oo General Roy, nauunawaan namin, sabi ng mga kasundaluhan. At si Pinunong General John ay nagsalita din. Matapos nyo kunin ang mga gamit nyo sa pang-araw-araw, tayo naman ay kukuha ng ilang mga kagamitan upang tayo ay makabuo ng isang kampo para sa inyong matutuluyan. Kaya ngayon, maaari na kayong kumilos at kunin ang mga bagay na magagamit nyo sa pang-araw-araw. Pagkatapos ang mga kagamitan naman na ating gagamitin sa pagbuo ng isang magandang kampo. Sige na, magsikilos na kayo, sabi ni Pinunong General John. At nang marinig ito ng libo-libong kasundaluhan ng Westrington, mabilis itong kumilos. Nakikita ng lahat ang pagkilos ng mga kasundaluhan. At si Darryl ay dahan-dahan naglakad patungo kila General Roy at Pinunong General John. At ito ay humawak sa mga balikat ng dalawa at si Darryl ay nagsalita at sinabi, salamat sa inyong dalawa, Pinunong General John at General Roy. Dahil sa inyo ang ating imperyo ay mas kikilalanan ng lahat. Hindi dahil ako ang namumuno, kung hindi dahil sa inyong kakayahan at katalinuhan upang patakbuhin ang ating mga kasundaluhan.
Humahanga ako sa inyong dalawa, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng dalawa, si General Loy ay yumuko at sinabi. Salamat sa inyong pagtitiwala sa aming kakayahan, mahal na Emperor Darryl. Sabi ni General Loy sa nakangiting reaksyon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!